Ano ang position mo sa corporation?
Initially po, H R manager. Tapos, pero marami po sila pinapagawa sa akin. And hindi po ako sa Whirlwind or Lucky South.
Hindi ka, in, in,
Sa Dragon Wealth System po ako na-hire.
siya ba ang nagpapirma sa'yo o hindi?
Minsan po, Mister Chair, pero minsan po yung tauhan niya po.
O, Miss Attorney Medina, sinasabi po ni Miss Baterna, minsan, ikaw ang nagpapirma sa kanya.
Yes, Your Honor. Yung pong...
O, de, de, inaamin mo. Inaamin mo ngayon na may pagkakataon, ikaw ang nagpapirma sa kanya.
Yes, yes, Your Honor.
Uh, to uh, Miss Stephanie Mascarenas, I'd like to ask, ito pong Lucky South ninety-nine Outsourcing Incorporated ay naging Lucky South ninety-nine Corporation. Am I right? O sila'y iba pa din?
As far as I know po, same lang siya. Pero yung pong final ko, um, initially is outsourcing. Lucky South ninety-nine outsourcing. At the time na nasa company po ako.
So, nag-iisa yan. Isang corporation yan.
As far as I know po. Kasi if nag, I mean, nag, iniba po nila or nag ano sila after two thousand nineteen.
Di, ang tanong ko, merong Lucky South ninety-nine Outsourcing Incorporated.
Yun lang po yung final ko.
Merong Lucky South ninety-nine Corporation. So, pinag-isa na yon. Kasi kasama ka as incorporator.
Mister Chair, nagstay lang po kasi ako sa company until two thousand nineteen.
Ano yun? Ano yun?
Nagstay lang po ako sa company until two thousand nineteen, December thirty.
Yes.
Then afterwards, um, hindi po kasi ako aware na my name was still being used. So, kung ano po yung ginawa nila, hindi po talaga ako aware.
Ah, okay. Ano ang position mo sa corporation?
Initially po, H R manager. Tapos, pero marami po sila pinapagawa sa akin. And hindi po ako sa Whirlwind or Lucky South.
Hindi ka, in, in,
Sa Dragon Wealth System po ako na-hire.
hindi ka aware. Pero ka, pero meron kang,
After, after ano po, after two thousand nineteen.
so hindi totoo ito na meron kang total amount paid na six million.
Hindi po, Mister Chair.
Hindi po totoo yun.
Ang alam, may alam po akong amount is nine million. Nung nag-file po kami.
six million. Hindi totoo na ikaw ay may total uh, amount paid capital na six million. Hindi totoo yun.
Hindi po. Hindi po. Wala po akong six million.
Wala kang alam tungkol doon.
May alam po ako. May napag-usapan po kami nung boss.
So, hindi totoo na kayo po ay nagbayad ng, nagbigay ng six million na paid up capital sa Lucky uh,
South.
Dito sa Lucky South ninety-nine.
Hindi po ako yung nagbayad. Hindi po ako.
Ah, hindi ikaw ang nagbayad, pero may nagbayad para sa'yo.
Yes po. Na, si Mister Wu po, yung boss ko.
Sino po yun? Sino po?
Mister Wu.
Mister Wu.
Wu. Yes po.
Anong pangalan po niya?
Um, initially po nung sa, explain ko lang po, nung sa Pampanga, hindi ko na po talaga maalala. Tapos nag,
Anong, ano ang kanyang posisyon sa korporasyon?
wala po siyang pangalan sa corporation, pero siya po yung boss ko.
Okay. Ah, dito rin, sa Lucky South ninety-nine Group, meron kang total amount paid na nine million na cash.
Mm.
Meron ba? Wala din.
Sa papers po. Siya, siya rin po yung ano niyan. Um, yung boss din po yung nagde-decide.
Si Mister Wu din. Wu, Wu po ba? Anong pangalan niya?
Duan Ren Wu po, Mister Chair.
Ano ang pangalan?
Duan Ren Wu.
Guanaren Wu.
Duan Ren Wu.
Uh, ano po siya? Siya ba Chinese national?
Chinese.
Chinese national po siya?
It's either Chinese or Taiwanese po.
Oh, okay. Uh, Mister Chair, I'd like to make a motion that we invite Mister Wu in the next hearing that we're gonna have. So I move, Mister Chair.
Uh, what is the uh, pleasure of the uh, co-chair, uh, Chairman Abante? What's your pleasure?
My motion is to invite Mister Wu, the one that actually paid the capital of Stephanie Mascarenas, who is not actually a member of the corporation.
Okay, the uh, COMSEC, uh, okay, the COMSEC uh, is hereby directed to, um, to uh, ano yun, subpoena ba yan? Ah, ano ba yan? Uh, invitation? Uh, invitation.
Invitation to invite.
Oh, invite that particular uh, personality. Go ahead.
Okay, so, so Miz Mascarenas, katulad po ni Miss Baterna, sinasabi niyo po dito sa committee ito na hindi niyo alam ang pinasukan niyo.
Alam ko po, nag-usap po kami.
Alam mo.
Pero initially po, outsourcing. And ang alam ko po is table games like Baccarat. Yan po yung, ang alam ko po kasi is legal talaga.
Ano yun? Ano, ano po yun?
Nung ako po yung nag-ano. Kasi Baccarat, ganyan, online casino.
Ah, alam, alam mo yung pinasukan mo na korporasyon, alam mo legal.
Opo, ako po kasi nag-file ng S E C niyan.
Alam mo rin po na ito'y POGO.
Um, wala po akong idea about Pogo before.
So, ibig sabihin, alam mo legal ang korporasyon, pero wala kang idea na ito ay POGO.
So, inaral ko po siya. Yes po, alam ko legal. Um, eventually na lang po, to be honest. Yes, eventually na lang.
Eventually, nalaman mo na. Well, ilang buwan mo nalaman afterward?
Around two to three months po. Well, although two thousand nineteen pa po yun eh.
Inyo bang kilala si Miss Baterna?
Actually, <laughs> hindi po. Pero if ever po, nagpunta kasi ako sa ano,
Ngayon lang kayo nag-meet ni Miss Baterna.
ganito po yun. Na- Na-meet ko sa first time sa Senate.
Hindi, hindi, pakisagot ba, uh, yes or no? Ngayon lang po ba kayo nag-meet ni Miss Baterna?
No po, nung sa Senate yung first time.
Okay, pero hindi mo alam na siya ay kasama sa korporasyon.
Hindi po.
Hindi mo alam. Hindi mo alam na siya ang corporate secretary.
Yun din po yung kinakagulat ko, to be honest.
Oo, na, nakakapagtaka yung korporasyon ninyo.
Opo.
Oo, ang gulo eh. Ngayon naman, Miss Baterna naman, tatanungin kita, kanina, nabanggit mo yung law office, ano, di ba? Anong law office uli yun?
Ah, yung humahawak po ba ng Lucky South, Mister Chair?
Ano po yung law office na yun?
Ay, yung law office po na nabanggit ko po kanina, sila po yung humahawak po sa akin ngayon. Pero yung, oh, yung attorney po na humahawak ng Lucky South is yung nabanggit ko po before.
Hindi, ah, sa, uh, nasabi mo sa ah, aming investigation last time na naging corporate secretary ka, pero pinipirmahan mo lang ang lahat ng papeles, pero hindi ikaw ang gumawa, correct?
Tama po, Mister Chair.
Sino pong gumawa?
Kay Attorney Medina po.
Sino pong attorney yun? Anong pangalan po ng attorney gumawa?
Sa pagkakaalam ko po, Mister Chair, ah, Jared Medina po.
Attorney Jared Medina.
Jared Medina.
Andito siya last time, di ba?
Yes po.
Eh, andito, andito po ngayon. Ando po si Attorney Medina. Andiyan po ba siya? Attorney Medina, will you please come here? Ikaw, nag-under oath ka rin, di ba? Oo, pero nung meeting namin last time, tinanggihan mo eh, na ikaw ang gumawa ng papeles eh.
Your, Your Honor,
Tinanggihan mo last time na ikaw ang gumawa ng papeles. Yes or no?
if I, Your,
Papakita namin sa inyo ang ano, ang record namin dito.
y- y- yes, Your Honor.
Oo. Tin- tinanggihan mo ba last hearing na ikaw ang gumawa ng papeles na pinirmahan ni Miss Baterna?
Your Honor, to the best of my knowledge, hi- alam ko po hindi kami. To the best of my, Opo.
Teka, sandali lang. Sinasabi ni Miss Baterna ikaw eh. So tinatanggi mo yon.
Yes, Your Honor, sa pagkarinig ko po rin sa kanya last time, sabi po niya hindi niya alam kung sino ang gumagawa.
Binanggit niya ang pangalan mo ngayon.
Opo.
Okay, so therefore, tinatanggap mo ngayon na ikaw ang gumawa.
May, ba- meron po kaming ginawa na dokumento, pero hindi po lahat.
Sinong kayo?
Yung pong law, law, law office po namin, ah, sa totoo lang po, Your Honor, hindi po ako nakakaalam lahat ng mga dokumento kasi may iba kaming mga staff.
Sino? Sino po ang nakakaalam lahat?
Yung po mga staff namin.
Pero ikaw lang ang kilala ni Miss Baterna.
Yun po kasi ay law office namin. Medina, Attorney General Medina po, from Medina, Flores and Oakley.
So, ibig sabihin, nagsisinungaling si Miss Baterna ngayon nung binanggit ang pangalan mo na ikaw ang nagpapirma sa kanya.
Opo. Di po.
Ikaw ang nagpapirma, hindi.
Di po, di po.
Nagsisinungaling si Miss Baterna o ikaw ang nagsisinungaling?
Yes po. Siya po.
Miss Baterna, uulitin ko. Nabanggit mo ang pangalan niya. Di ba? Kilala mo siya. Siya lamang ang kilala mo sa law office, correct?
Yes po, Mister Chair.
Ano pong ginawa ni Attorney Medina na nakilala mo siya?
Ah, yung may mga, pag po nagsasign po ako ng mga dokumento, sa law firm niya po ako nagsasign, yung sa logbook po. Kaya po kilala ko po si Attorney Medina.
Yung alin po?
Yung logbook, Mister Chair, kung
Siya ang nakikita mo. Siya ang humaharap sa'yo.
eh, may, yung tauhan niya po.
Hindi siya mismo.
Nakikita ko po siya, Mister Chair.
Nakikita mo siya, pero hindi siya nagpapirma sa'yo.
Si Miss Cassandra po.
Yung tao niya.
Opo, Mister Chair.
Teka, teka, teka. Nakikita mo siya. Anong ginagawa niya? Nung nakikita mo siya.
Ah, nakaupo po, Mister Chair, sa office niya.
Kaya nga, nakaupo, anong ginagawa niya? Siya ba ang nagpapirma sa'yo o hindi?
Minsan po, Mister Chair, pero minsan po yung tauhan niya po.
O, Miss Attorney Medina, sinasabi po ni Miss Baterna, minsan, ikaw ang nagpapirma sa kanya.
Yes, Your Honor. Yung po,
O, de, de, inaamin mo. Inaamin mo ngayon na may pagkakataon, ikaw ang nagpapirma sa kanya.
Ye- yes, Your Honor. If I may explain po. Kaya po pinapirma yon kasi nandun po, kaya po, po yung pong sina- Yes po, I, uh, yes po.
Kaya alam mo, under oath ka, abogado ka. Alam mo dapat ang ginagawa mo.
Yes po. Kaya, yes po.
Hindi ba?
I, I, yes po.
Last time, teka, teka. Last time, itinanggi mo na ikaw ang nagpapirma. Ngayon, inaamin mo na.
Ah, kaya nga po, if I may explain, Your Honor, kung bakit po ganun yung sagot ko. Kasi po, ang, ang sinasabi niya, pinapipirma ko po siya. Hindi ko po siya pinipilit pumirma. Ang term po na pumipirma sa amin, kaya sabi po niya, logbook, ang proseso po sa opisina namin ay napakahigpit. Kung meron kang dokumento at gusto mo yung manotaryo, kailangan mo ng personal presence sa harap ng abogado at sasabihin mo sa kanya na yung dokumento na yon ay dokumento mo. Yun po ang proseso ng pagpapapirma sinasabi niya. Kung yun,
Nakakapagtaka naman ng napakahigpit ninyo, pero kayo gumawa ng mga papeles, pinapirma niyo ang corporate secretary na hindi niya alam Hindi niya alam. Wala siyang alam dito. Yun ang sinasabi ni Miss Baterna sa amin.
Your Honor, if I may, um, Mister Chair, kaya po kami ganun kahigpit, kasi nga po, yan po iniwasan namin. Kinatagalan, baka sabihin ng nagsa, nagpanotaryo sa amin na hindi naman siya dumating, hindi niya alam yung dokumentong pinirmahan niya, kaya po kami ang mahigpit bilang notaryo publiko. Kaya po ang proseso ng notary public is that there should be personal presence ng pipirma doon sa dokumento.
Ilang beses ka na nag-attend sa hearing na ito?
Pangalawa lang po, Your Honor.
Pangalawa, ikaw ba ay nag-absent minsan o lahat inattendan mo?
Lahat po inattendan ko. First time lang po akong na-invite last time, Your Honor.
Mahirap paniwalaan ang sinasabi mo ngayon sapagkat ito ay tinatanggihan ni Miss Baterna. Naunawaan niyo ba ako?
Yes, Your Honor, but nagsasabi po ako ng totoo.
Well, ibig sabihin niyan, ito pong Lucky South ninety-nine, kayo ang gumawa ng mga papeles niyan. Kaya yan po yung naging korporasyon.
Yan po ay ma mariin kong tinatanggi. Kaya po ang sabi ko kanina, ah, kami po ay isa lang sa kanilang mga lawyers. Kaya ah, sinabi na po,
Hindi, yes or no lang po, yes or no lang. Kayo po ba ang gumawa ng papeles ng Lucky South ninety-nine, kaya ito ay naging korporasyon?
hindi po, Your Honor. I can, I can, I categorically deny that. Hindi po ako yun.
Sino po ang gumawa?
Si ano po mas nakakaalam? Si Stephanie, na nandito naman po ngayon para maklaro lang po lahat.
Miss Stephanie, nabanggit ang pangalan mo.
Yes, Mister Chair.
Sino po ang gumawa?
Yung pong sa file na pinakita sa akin kanina, ako po yung nagpirma. Pero kung hinatnotarize po siya na hindi sa office ni na Attorney Medina, hindi po ako present doon. Kasi meron pong pinakita sa akin si Cathy before na file ng Lucky South ninety-nine na hindi po ako nag-appear sa nota- notarization niya. And after that po,
Alam mo din ba, Miss Mascarenas, na ang incorporators, directors, officers, beneficial owners, and authorized representatives of Whirlwind Corporation, nakasama ka din doon sa Whirlwind Corporation, a sublessor of Lucky South ninety-nine. Yun ba yung tinatanggap mo?
yes, Mister Chair, alam ko po yun. Kasi ako po yung nag, uh, nag-suggest nun eh.
Well, Mister Chair, uh, tatapusin ko na po ang ating pagtatanong dito uh, upang uh, para po sa pakiusap ni Chairman Dan Fernandez. Uh, Chairman.
Yes, uh, Mister Chair, uh, briefly lang kasi meron pa ata magsasalita. Eh, mag-interject lang ako. Uh, Stephanie, uh, Uh, the same uh, kind of uh, issue, no, with uh, Ronaldina Baterna. Uh, you were the uh, president ng uh, Whirlwind, correct?
Whirlwind?
And uh, during the time na ikaw yung uh, president, uh, was there a time that um, uh, you open account sa any bank and uh, the personal and the company bank?
Yes, Mister Chair. Personal.
Wala.
Hmm, wala po. Ayaw po kasi ni Mister Wu before.
Kasi si Ronaldin umamin na siya na nung una sinabi niya wala din.
Wala po. Kahit check niya po.
Then suddenly, nung huli inamin na niya na meron.
Wala po. Actually, yun po yung suggestion ko before, mag-open ng company account. Pero ayaw, siguro walang tiwala sa akin si Mister Wu.
So, wala kang any uh, bank that is uh, in connection with uh, with that company?
Wala po. Wala po. Personal account po. Actually, ngayon wala po akong bank account. You can check po with B D O and other banks.
And your contact uh, for you being there was Cassandra.
Nauna po ako sa kanya, actually.
Ah, okay. So, nung mas nauna ka. No, because Cassandra during that time was still a seventeen-year-old girl.
Then, ini...
And that's the reason why she's not she's not a, uh, capable yet of being a part of the company.
seventeen.
Yes. That's the reason why hindi siya napasama din sa company.
two thousand.
Am I right?
She's nineteen years old if I'm not mistaken, your Mister Chair.
During that time? Kasi wala pa siya sa company niya, di ba?
I think she's, ano, she's born in two thousand. That's two thousand nine.
Pero how many years ka doon sa company?
Six, roughly six months lang po.
Six months ka lang?
From June to December of two thousand nineteen.
Were you paid by uh, by uh, by that ano by that Chinese guy to be a a, uh, a front of that company?
Um, I was promised uh, share. That's why may iba po kong, um, di ba siya, hindi po siya pwede. And at that time, he asked me to like build a company so that we can work together. And he promised like a certain amount of uh,
Okay. Okay, uh, Mister Chairman, uh, we will be exploring na lang some uh, questions. Uh, I think uh, some members would like to ask more, but uh, I would like to uh, reserve my time. No? Next time, uh, medyo pagod na rin ang mga <laughs> chairman at uh, alas siyete na po ng gabi.